Sana tayo sa ating spot. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Magandang umaga. Good morning sa inyong lahat, no, mga kasabay. At sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, magandang umaga rin sa inyong lahat dyan. Papunta na po tayo sa ating spot. Good morning, good morning. Kung saan man dako kayo sa ating mundo. Tayo papunta. Hahanap tayo ng spot. Dito mayroon tayong isang kasabay dito at sili-silipin natin, no. Oy! Nagdalag ka? Doon, lala lalaki doon. Kailangan taas eh, sa tulay. Ayun oh, doon sa baba. Kumakagat kaya yung ganyan? Yung ganyan ginagamit ko, ayaw kagatin eh. <laughs> Walang iya ka. <laughs> Di pala yun. Di pala yun kumakagat. <laughs> Ang lalaki doon eh. Oo, oh, kabraso eh. Ayaw kumagat. Doon sa ano, yung ano na yun, oh, may mga puno, mga kahoy-kahoy. May waiting shed. Ay, mga sabay. Ang lalim kasi, di, bababa ako doon. Eh, mamingwit. <laughs> Alam mo ang gagawin doon. <laughs> Kaya ka bumaba para mamingwit eh. Diyan lang oh. Bababa ako doon eh. Na-try ko nga yung ano, mag, mag-ano ko ng cream dory. Meron ko darang wrapper eh. <laughs> Walang dalag dyan. <laughs> Diyan oh, marami oh, sa burnal, maliliit. Yung kumpol-kumpol. Wala, liliit pa, mga dalag. Nag-iipon sila doon sa may isang puno. Sige, mga kasabay, gugo na tayo. Let's go. Hmm.
Balik spot tayo, no? Hanap tayo doon sa ating uh, pinag-spatan dati. So dito mga kasabay, kung mapapansin nyo, napakaraming isda. Ayun, oh. Yan. Yung kulay itim na yan, puro isda yan, kahabaan hanggang doon sa baba. Ayan. Ang isda na yan, mga tatlong daliri o apat. Mayroong mga kapalad din dyan, kaya lang medyo madalang. Hindi naman makuha mo kaagad yun dahil nahagawang kaagad ng mga maliliit yung pain. Okay. Abante tayo. Doon tayo doon sa may ano, may puno. Doon kasi sa ating spot ng mga nakaraang buwan eh, may nanglabaron, di tayo makadaan. May bike tayong dala. Mahirap magbuhat ng bisikleta, maraming karga ito eh. Kaya hanap tayo yung spot. Medyo makakuha tayo ng good size. So dito banda, marami din dito. Kaya lang doon tayo aabante. So wala pang gumagawi dito namingwit, oh. Hanggang doon sa kabilang uh, side, wala pa rin. Ayan. Tayo. So bababa tayo dito sa kahoy-kahoy na to, no, mga kasabay. So kailangan kasing bumaba tayo dahil ang lalim ng pangpang o yung pinaka pader nito. Ayan. May nakalagay na tali eh. Siguro may mga bumababa na rito. May kababawan yung tubig. Ayun. No, mga kasabay. So diyan tayo pupwesto. Dito sa ating pinagpipistuhan nung nakaraang ano. May dala tayong tali, kaya lang mayroon na tong tali dito. Pwede na tayong bumaba kahit na hindi na tayo maglagay. May nakalagay na. Siguro may pumupwesto dito. Ayan, bumaba rin ang tubig, oh. May mga lumulutang na dalag. Ang ilan-ilan. Siguro low tide. Ayun, oh, may mga dalag na. Okay, pipwesto na tayo para makarami. So ito yung ano natin, oh. Magdala ako ng lagayan, medyo malaki-laki na. Kasi ilatag pa rin natin itong ating tali kasi Ang kagandahan dito ng mga kasabay, hindi mainit. Nasisilong tayo sa mga puno. Itong tali kasi lalagay natin dito para pag akyat natin, hihilahin na lang natin. Hindi natin kayang buhatin yan pag may laman. Okay, mga kasabay, nakababa na tayo. Ito yung tali natin ginamit ko. Madulas sa kamay pala yan. Hindi natin nabuhol-buhol. Kailangan pala lagyan ng buhol. Ayun, papain tayo no mga kasabay. So itong pinagpwestuhan natin, dito pain tayo. Yan. Mababa na yung tubig, kita na yung gutter. Dito sa likod natin, may tubig pa rin pero mababaw na lang. Hanggang uh, uh, talampakan na lang ang tubig. Pwede na tayong umapak dyan mga kasabay. Hindi na tayo mababasa. Araw po ngayon ng linggo, no mga kasabay. Hindi ko alam kung anong petsa. twenty ba? twenty? Oo, twenty. twenty mga kasabay. two thousand four. So, ito. Ano na tayo? Eh, mga dalag mga kasabay, naglulutangan, no? Nagbabasag ang mga dalag. So, wala pa palang ano to. Wait lang. Ang tawag nito, stopper. Ayun. Gagawa tayo stopper. Kakabit lang kasi natin to. Yung leader natin, ay leader yung line natin, kung mapapansin nyo, kulay blue. Ano to, kakaka, kakaano lang natin ba? Uh, order kasi tayo. So, dumating na, pinalitan na natin ng line. Ayan. Palit tayo ng uh, ano, braided. Uy, malalim pa. Oh, tirik yung ano natin eh. Floater. Ay, oo, pero ano, sayad na yung ano, sinker natin. Ayan oh. Ayan mga kasabay oh. Sayad yung sinker natin. Hmm, pero ano siya, ma malalim pa rin talaga. Ma ano, maraming dalag.
Wala pang ma ano sa atin, makagat. Ang daming dalag oh, mababasag sa ating harapan. So, wala pang tilapia siguro dito ang gumagawi. Oh, wala pang ano oh, humahatak. Wala pa oh. Try natin magbato doon sa iba. Wala pa dito mga kasabay. Try natin ibato. Ha? Doon, malaki. Ayun oh. Mamaya, makita mo hapon. Malalaki daw mga dalag. Eh, ang daming dalag doon. Ang dami, malalaki. Daming dalag dito, ayun. Maliliit pa. Doon. May malalaki yan, kaya lang hindi lang lumulutang. Parang wala yata ang ano dito mga sabay ah. Walang bumibira sa bingwit natin. Why? Bakit? Bakit wala? Ah. Yan, hayaan muna natin yan dyan. Mga kasabay, ano, ah, pain tayo ng, na-try natin magkundore, no? Pain tayo ng ano, wrapper. So, pinapain natin. May humahatak, oh. Ano kaya to? Ano? Kasi may nagsabi na kumakagat daw sila sa ano, wrapper. Mga malalaking isda yan.
Uh, kumakagat nga. May kumakagat nga mga sabay, oh. Kinuha yung pain natin. Oh. May kumakagat. Ano kaya yon? May kumakain sa wrapper natin. Hindi naman natin mapuruhan ah. Paano kaya ito magpain pag ganito? Ano kaya yung kumakagat yan? Hindi natin mapuruhan eh. Hmm. Hindi natin mapuruhan. May kumakagat eh. Oh, yun oh. Oh, oh. Ano kumakagat yan? Ano kaya yan? Yun oh, oh, oh. Mahila-hila oh. Mga kasabay, hinihila. Hmm. Wala na. Hmm. Eh. Wala na oh. Ah, sabi, ano kaya yung humihila sa ilalim? Mga kasabay oh. Ano kaya to? Yun mga kasabay. Oh. Ang laking kanduli. Ang laki. Oh, grabe. Oh, laki. Wow. Kanduli, laki. Hmm. Kumakain ng wrapper. Mga kasabay oh. Laki. Oh, yan pala ang kumakagat. Malalaki oh.
Mga kasabay, ilagay natin dito sa ano, sa ah, tawag nito. Wala pa naman tayong dalang kan flies. Ito pala mga kumakagat dyan. Kala ko cream dory na. Malaki kasi. Mga kain ng wrapper. Hmm. Laki. Lagay natin. Hmm. Ah, dali na tayo no mga kasabay. Sa wrapper ang pain natin. Wrapper pala ang kumakagat, ang kinakain nila. Ito oh. Yan mga kasabay oh. Kinakain din pala din to ng ano, kanduli. Tsaka yung ano, sabi nga daw cream dory. Kumakain din nito. Yan, pato tayo ulit. Ganyan lang yan oh. <clears throat> Doon sa may gitna banda. Sana cream dory natin. Sumasabay ang cream dory sa mga kanduli, kanduli na yan eh.
Itong Barako, mga Abalos, we launch ang aming um, project na o proyekto ng lungsod ng Mandaluyong tungkol sa mental health, which is uh, entitled Sagip Pag-asa.
Nakain nila wrapper.
So, dahil meron na tayong batas na o uh, normal na pamahalaan sa buong Pilipinas na gumawa ng isang programa tungkol sa mental health.
Hmm.
Kaya naman ang uh, pamumuno ng ating mahal na lungsod, Mayor Abalos, katuwang ang ating uh, pangalawang punong lungsod, Vice Mayor Menchie Abalos, ay nag-isip ng isang magandang programa para magandang sa mental health.
Hmm. Yun oh, kinakagat-kagat oh.
Under nito, ito ang Clinic for Protection Children, nag-isip ito ng At para mabigyan ng kanyang mensahe, aking pinupulong Filipino Governor, palakpakan naman po natin mula sa City of Governor, Governor Ira!
Mga take, hindi tayo. Hmm. Nakuha. Nakuha. Kinakagat. Oh, wala na oh. Kunti na lang oh. Natutunaw. Kunti na lang. Kain tayo ulit. Nakain nila.
Hindi masyadong ano, kasi malalaki ang kumakagat. Ah, ang alam ko bulati kinakagat nila eh. Kumakain pala ng ano, wrapper yung mga yan. Wala na ang pain, nakuha na. Wala nang pain yan. Sabit. Oh, babaw na. Sabit mga sabay. Oh. Kintas. Fish on. Fish on tayo ulit mga sabay, oh. Ang bigat. Malaki din yata to. Yun. Kanduli. Malalaking kanduli. Pwede ito. Malaki naman eh. Iuwi natin to. Kuha tayo ilang piraso. Gataan natin to mga kasabay. Eh, nanunusok to. Wala kasi tayong dalang pliers mga kasabay. Hindi natin na ano, yung pliers natin nahulog sa bisikleta, di na natin napalitan. Hmm. Ayan. Wrapper lang pala ang kinakain nito. Makakain din tong ano to, kumakain din pala ng wrapper ito. Mga isda na ganito. Ayan. Ah, kagat sila ng wrapper eh, oh. Ito yung pain natin, oh. Pag pain natin, kailangan ano siya. Ayan.
Parang tinatahi. Kasi pagka ano, nalulusaw sa tubig. Ayan mga kasabay, oh. Hmm. Ganun ang pagpain pala nito. Tinatahi-tahi.
Actually,
Ayan. Ayan.
so, ginawa kanina namin, kaya meron tayo
Sana cream dory, sa pinakamalalim. Yung dory target natin mga kasabay, kanduli naman yung kumakagat. Ayan. Mamaya magtitilapia tayo.
pero, ah, para mas maramdaman natin
May kalaliman yan dyan eh.
doon sa area ng uh, ginagawa ng nagpadala rin sila ng mensahe para mas maramdaman natin ang kanilang presensya ngayong umaga na inihatid sa atin ni S P Chairman Jerome Corlear mula sa Barangay Barangay. At syempre, sasabayan din niya ng kanyang pagbati sa atin.
Mahintay natin yung ano. Nakadalawa na tayo.
Ama ng mga kabataan. Sa barangay, alam mo, ano ba ito, barangay ba? Ang ama ng mga kabataan o nangangasiwa ng kabataan ng Barangay Barangay Itaas.
Sana malaki.
Palakpakan po natin S P Chairman Jerome Corlear.
Laki naman sana. Yun ang nahatak-hatak oh. Nahatak-hatak mga kasabay eh. Hmm. Uy. Yung mga kasabay oh. Kanduli. Malaki. No? Yung magbuwi tayo ng mga ilang piraso nito. Makakagat pala ng ano to eh. Aray ko, nakatinik. Kung tayo ng ilang piraso. Ay, maliliit na yung iba nahuhuli. Hmm. Gataan. Maliit yan. Pakawalan natin mga kasabay. Huli tayo ng medyo mga good size. Yung unang huli natin malaki-laki na yan eh. Pangalawa, medyo makaliitan. Pangatlo, maliit na siya.
Ito pala ang kinakain nila. La wrapper ba? Lumpiang wrapper ang kinakain pala niyan. Kapag ka nakahuli na tayo nito ng ano, mag-tilapia na tayo. Ah. Titilapia tayo pagka kakaano tayo dyan. Ayun oh, tatlo na tayo. Natinik pa ako oh. Oh, nasugat pa oh. Buti na lang. Itong isda na to, hindi masyado makamandag ang ano, tinik. Hindi kagaya ng hito na super hapde. Pag natinik doon talagang ano, mga kasabay yun, may wallet na natangay yung ano natin, ano to. Sumabit tayo sa wallet. <clears throat> Wallet ah. Ano to? <clears throat> Maswerte kaya tong wallet? Oh. Ano ba to? Sinabitan natin oh. Ang ganda pa naman ng wallet mga kasabay oh. Masabitan. Walang magawa sa buhay. Baka may naghahablot lang ito. Wala nang <laughs> laman. Ganda pa ng wallet oh. Daming lagayan ng I D. Oh. Hindi pa tong labahan. Pera lang ang kailangan dito. Kanino kaya to? Kaya lang wala na. Madumi na. Ano, may kumagat na ba sa ating ano? Eh, kuma sumabit na naman. Sumabit tuloy tayo. Uh, sabit tuloy tayo doon sa wallet. Yun. Nag-ano na tayo. Tilapia.